Good morning, good morning, good morning. Yan. Happy Father's Day po sa kanilang lahat. At talagang napakaganda po nung gift sa akin ng aking Unico Iho. Pakikita ko po sa inyo. Talagang na-surprise ako. Yan. So, ito po yung gift po sa akin. Yan. Ang sombrero ko po na pang-fishing. Yan. Oh, see? Oh, may tatakpang isda. Yon. So, ito naman po yung lalagyan ko ng aking fishing rod. Oh, see? So, dito ko po ilalagay yung aking fishing rod. Buksan nga natin. Ba, may laman pa. May laman pa siyang maliliit na yan. Ito po yung tinatawag, pwedeng gamitin sa fly fishing. Yan, no? Oh. Yan po. Bigay po ito ng aking, gift po ng aking anak, Jay Mendoza. Yan. Salamat, Jay. At ito po ang the best na napakaganda para po protektado yung ating fishing rod at pwede natin bitbitin at pwede natin sakbatin like this. See? Adjustable siya. So, pwede natin i-adjust to ng ganito. And then, see? Ready to go. Ayan. Oh. Ganyan lang. Oh. Pwede na tayo mag hiking o maglakad na hindi masisira yung ating rod. Protektado. See? Ganda. <laughs> Ano? Ganda. Para siyang pwedeng ilagay ang panghunting natin dito kasi malaki siya, oh. Tago. Kasi kahit nasa loob ng sasakyan, hindi protektado yung ating rod at saka yung ating reels. Oh, see? Ayan. Oh, grabe, ganda, oh. See? Ganda. I like it. See? Ito muna ilalagay ito. And then, pag nag-fishing kami next week, magagamit na natin ito. Kasa yung dalawang Kasi ang isang Shimano rod dito. Oh, ang ganda. May butas. Protektado. Tapos nandito yung reels. Kahit saraduhan siya, pwede ko pa siya lagyan dito ng aking fishing license o ID. Yan. Diba? Lalagay ko pala dito yung Divine. Ayan po, Happy Father's Day. Talagang napakaganda po ng binigay sa akin ang 43 inches rod tube. Yan. See? Palibasa po, ito po yung aking recreation every weekends ang mag-fishing kami ni wife. Kaya ito yung nagustuhan ibigay sa akin na regalo sa Father's Day ng aking Unico Iho. Yan po. Kaya nga po, enjoy natin sa lahat ng mga dad sa buong mundo. Enjoy lang natin yung ating pagiging ama at maging responsable tayo sa ating mga anak para pagdating ng panahon ay sila yung mag-aalaga sa atin at siya yung tutulong sa atin ng walang katapusan na pagtulong. Basta magpakita tayo sa ating mga anak ng napakaganda, puro kabutihan, may balik po yan sa atin sa takdang panahon. Ayan. So kung nagustuhan niyo po yung aking video na ito, sa lahat ng mga ama sa buong mundo, ay kahit hindi po kayo ama at magiging ama, ay huwag niyo pong kalilimutan na mag-subscribe at pindutin lagi ang notification bell para po lagi kayong updated sa aking D' Ecclesiastes Vlogs. Yan. Life in Canada, cooking, etc. So, salamat po sa inyong panonood and to God be all the glory.